Audio Jungle. Audio Jungle.
Listen. Two likes. Three likes. O sa man tingog sa tubig? O sa man tingog sa pintuan?
Basic.
Okay.
Ang bata nadapa. Ano pa?
Unsa man tingog sa kotse?
Kotse?
Oh, kanang nag-andar na kotse ba?
Oh, yung mga nagre-racing car.
Oh, racing car.
Basic.
Okay.
Eh.
Kotse.
Bakit?
Kotse, dili Skyco, buang.
Oh, kotse!
Opo, kanang kotse.
Iba kasi ang kotse sa amin, ganun yung start.
Oh, Ganon yung kadrive.
Oo.
Wow.
Ano?
Maputol ang silinyador, buang. Kotse.
Nanay ko yun. Bunggo.
Kanang mga hayop, kabalo ka?
Ay, siyempre naman, 100%.
Unsa man tingog sa aso?
Ano?
Aso na bata pa.
Aso?
Opo. Kanang duha ka aso. Kanang gurang na aso. Ayaw usik-usik.
Bakit?
Ayaw usik-usik.
Ay, sabi mo, usik! Matapang na aso.
Kanang aso
Ano?
Na-in love ba? Na-in love.
Ah! Nahimanggas kung sa Waray.
Opo.
Na-beatbox nga nito.
Na-beatbox ba?
Ano?
Kanang manok.
Manok?
Opo.
Basic. Sisiw.
Kanang nanay sa manok.
Nanawag sa piso.
Kanang tatay na manok. Tatay na manok, dili King Kong.
Yun, pakpak!
Aw, pako. Kanang mukanta na manok.
Mukanta.
Oh, nakanta na manok. Kanang baka.
Basic.
Kabaw. Kanding.
Ganon yung kambing sa amin.
Kanang tuko.
Tuko!
Opo. Kanang music. Kanang kabayo.
Basic. Ano?
Kabayo, dili malnaris, buang. Laki na kabayo.
Laki!
Opo. Babae na kabayo. Kanang tumboy na kabayo. Buang.
Bakit?
Kanang bayot na kabayo.
Yabi ka na sa! Ano?
Ako na ako ipakita sa kanila.
Ano gusto mo ipakita?
Ay ipakita ko sa kaninyo na ako nag-compose ka ng rap star.
Hindi ka talaga nagpapatalo sa akin, ano?
Oo, kanang Blue Jean eh.
Marunong ka magkuhan? Anong tawag doon?
Rap star, kanang Blue G. Nagra-rap.
Ayaw mabilis magsalita.
Opo, Blue G, rap star.
Lucy!
Opo.
Sige nga, sample. Ano gagawin ko?
Beatbox.
Beatbox, okay.
Lagyan mo agad.
Huwag malakas, ha, buang.
Di ko masisibat ganito. Ginampanan ko lang natural. Ako noman, murag butakal.
Yabang-yabang.
Hanaga, seryoso, seryoso.
Ano seryoso?
Karang Gloc
Marunong ka mag-Glock 9?
Yes, matawag ako diri sa Leyte.
Ano?
Glock 8.
Bakit?
Kay Glock 8 la ako, dili ako Glock 9.
May intro na naman yan.
Opo, opo.
Start na natin.
Opo.
Ano, magtikang na?
Opo.
Ano?
Buang ka. Hey, hey. Hey. Whoa. Kayo po na nakaupo, subukan mo naman tumayo. At baka matanaw at ang tatanawin ko ang tunay na kalagayan ko. Nakaupo lang sa gubat tayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran at nakabilang mga mamahaling sasakyan. Mga patay na naging kulong ng gulong, wala namang kasal pero marami ang nagkabal. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga plato kutsara na hindi kilala ang totoong matanggal. Inay puti ng butas na nasa kahon kahit na hindi mas salamin sa amin. Sarap siguro manirahan sa bahay ni Bibi Joy. Huwag kang masyadong halap. Huwag nang masyadong halata. Alright, ning akong partner, dili basta-basta lagi.
Ano?
Kay naa niya daghang effects diri sa karton. Asa man?
Hindi, hindi to Apex.
Ano, unsa man yan?
Binigay to sa akin ni Mama kanina.
Wow, asa man yan?
Sabi niya, gamitin ko na mamaya to.
Ah, gagamitin mo O sige daw, ano, unsa man yan?
Oo. Hawakan mo yung microphone.
Okay.
Tutok mo dito.
Kay wa ka magsabi, buang ka.
Adjust, ganon.
Ano? Duman. Ale, matawag ta ka ng assistant ba?
Sino?
Jumar. Mar, Pogi, halika muna, tulong muna.
Pogi.
Ay ha, kay para makita niyo, matanaw niyo, ang kanang gikan sa Umbak.
Umbak.
Opo, season 2.
Kano mo si Umbak?
Akong pinsan.
Uy, pinsan mo.
Oo, kanang dito sa Thailand ba? Nya ako palit, titipayag. Ako titipayag, uy. Ay, Umbak.
Ito, sino to?
<laughs> Upo ka, upo ka, buang. Upo, dyan. Yan. Ah, di. Di, yan.
Oh, so, buang. Hindi. Ay, pangurok din kamo.
Hinaya, wala sa audience diha, buang.
Ah, aso, na.
Hawakan mo, ganon, ganon, ha? Huwag mo itutok masyado, ganon lang, steady. Listen. Ah, diretso ba, diretso? Nagpo-focus na ako dito. Ano? Nakarami ka na.
Ako na, ako na, ako na.
Bakit? Meron ka din.
Oh, bigay ni Bibi Joy.
Unsa ba sa'yo? Ah, ala.
Dili basta-basta, guys.
Ano nagagawa niyan?
Mukanta ni siya.
Nagkanta?
Opo.
Paano?
Itutok ang mic, buang. Para mukanta.
Ano pangalan niya? Ano yan?
Testing. Malaksi. Mabilis.
Unsa man ito?
Buang.
Buang man eh. Manok.
Tanggalon nato tinai. Sulod sa putik.
Uy. Kalma. Relax ba? Kalma.
Bibi, kalma. Bibi, kalma. Huwag mo naman ako pigilan, akong uban buang na.
Mga buang. Kalma ngani.
Okay, mukanta ni siya.
Hindi, ito gawin mo. Sundin mo muna ako. Huwag hingal, huwag ka maghingal.
Kay gikapoy ko, buang ka.
Buang. Ito gawin mo. Inhale.
Ayusin mo! Inhale. Ay, nahulog ang ite. Suksok. Inhale. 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 Inhale.
Patay na ako, duwag.
Bakit?
Papatay ko po sa inhale ko. Nakanta din, nakanta.
Sige nga.
Sexy na babae na hubag ang lubot. Sexy na babae na hubag sa lubot. Sexy na babae na hubag ang lubot. Sexy na babae. Let's go! Alright, dako nga salamat. Bago kami matapos, thank you. Isa kami sa finalist dito. Happy Fiesta kaninyong tanan. Ni kanta para kaninyo tanan. Gi-practice namo ni kanta last 1985. Let's go.
Panahon ka pala ng Kastila, no?
Para kaninyo tanan.
Reggae style.
Almost heaven, a West Virginia, Blue Ridge Mountain, shine like dew wherever. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, shining like a sabay-sabay. Country roads, so take me home to the place I belong, West Virginia. Mountain Mama, oh, take me home. Country roads, oh, take me home.
Country roads.
Salamat kayo. Thank you.